Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po. Ako'y si Tito Noy's Vlogs po. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan, mga kababayan ko. Salamat kay Lord, umuulan-ulan na. Pero grabe yung ano. Maski umuulan, walang sikat ang araw, ang yung singaw, super init pa rin mga kababayan ko. Pero mawawala na rin, ano. Grabe pawis sa ano, sa forehead ko. Mga kababayan ko, ang aking reaction ngayon, komentaryos, opinion mga kababayan ko, ay patukoy sa mga pagkain Pinoy mga kababayan ko. Ha. Although ginagalang ko yung mga taong ayaw kumain ng ganito, particular ang, ang bagoong po. May mga tao pong hindi kumakain po ng bagoong po. Pero tayo mga kababayan ko, mga Pilipino, hilaw ng mangga, anong kombinasyon nun? Oh, siyempre, bagoong yun mga kababayan ko. Any kind, any kind of bagoong. Di ba? Itong vlogger na to, na alam naman natin na for the views, at ako'y for the views din mga kababayan ko, pero grabe yung na, ano, yung natanggap niyang bash mga kababayan ko. Uh, ang arte-arte, yan. Eh, talaga naman maarte. Siyempre, for the views nga mga kababayan ko eh. Kaya, hindi rin naman siya, ano eh, nag, nagsubok na kumain niya. Maraming mga ganyan na, ano, na, I think sa TikTok or YouTube din eh. O hindi, YouTube din ata. O tama, YouTube din siya na kakain siya ng mangga. Siyempre, may bagoong yun. And then, yung, yung, yung naging reaction niya is hindi maganda mga kababayan ko. At lalong-lalo na yung mga reaction ng mga netizens, o yun, uh, binanatan siya mga kababayan ko. Eh kasi ano eh, walang, walang galang eh. Uh, ito, subukan natin mga kababayan ko ha, i-play natin ha. Ayan, mag, ayan, mag, maarte, ayan oh. Oy, ate, ay ateng. Overacting ka, ateng. Ah, ateng, ateng, kuya. <laughs> Oh, yan, kunya, ayun oh. Oh, ayan, sige.
Ay, tubig! Tubig! Ah! Ah!
Ang sabi ba ng mga net, <laughs> ng mga netizen, ang arte mo. Oh, ayan, nagsorry, nagsorry naman siya mga kababayan ko eh. Oh, may nag-react dito. Kadiring jokla, ha ha ha. Anong <laughs> may balbas pa kasi mga kababayan ko. Anyway, maski kung anong gender niya, wala akong pakialam eh. Karapatan naman niya kung anong gusto niyang piliin gender. Pero yung ginawa niya sa pagkain natin na bagoong, Diyos ko. Kaya iba pagkakain ng kare-kare, Di ba ang kailangan dyan, bagoong din? So, kumakain po ako ng bagoong din, pero depende sa ulam, mga, ah, sa kung kare-kare, siyempre, may bagoong yan. Hilaw na mangga, Indian mango, may bagoong din yan mga kababayan. Ano ba nilalagay sa mga bagoong pa? Ah, binagoongan, ano? Binagoong, binagoongan na baboy, yun. Kumakain din ako yung mga kababayan ko. At minsan, pag wala kami maulam noon, noon yun na, ay bagoong inuulam namin. Oh. Pagkain Pinoy ang mga kababayan ko. Kaya maraming nagalit dito sa vlogger na to na hindi niya ginalang, although karapatan niyang, kasi tinikman niya yung bagoong, pero ngayon ba siya nakakain ng bagoong? O for the views nga mga kababayan ko eh. For the views yan, kaya uh, wala tayong magagawa. Ito, tapusin na natin ha. Arte mo te! <laughs> Oh, oh.
Ate!
Kunyari.
Ay, hindi ko kaya.
Talaga?
Mm.
Ano yan, patis?
Ah, ate!
Nagsorry ka naman eh.
Ate! Sige, subukan ulit natin, ha? Subukan ulit natin
Ang sabi ng iba, mas para nasusuka kami sa mukha mo. <laughs> Ayan. Pag, pag-iisipan niyo muna mga kababayan ko, kung anong gagawin niyo sa isang, kung magbablog kayo, magbo-food vlog, na kung ano magiging consequence ito. Ayun, binanatan ka ng mga tao. O, eh, pagkain, pagkain Pinoy kasi ang mga kababayan ko, ang bagoong eh. At meron pa siyang inano. Tanong ko lang sa inyo, ang saging na sa baba, pwedeng isawsaw din sa bagoong? Hindi ko pa natatry eh. Ano, masarap din ba yun? Sa akin, oh, manggang hilaw, siyempre. Kumakain ako manggang hilaw eh. Minsan nga, mangga, manggang hilaw, pag walang bagoong, patis. Noon, malakas ako sa manggang hilaw noon. Tapos may patis. Pag walang bagoong, siyempre, patis ang ginagamit namin. Pero dito sa lalaking to, te,
ito. Mm.
o ano,
Mm, mm, mm.
ano, <laughs> tapos, tapos na yung mga kababayan ko. O, sa uulitin na, kung magbablog kayo, eh, isipin nyo muna at igagalang nyo ang pagkain. Eh, pagkain ng masa rin yun eh. Uh, National Sausawan, I guess, ang bagoong ng mga Pilipino. National Sausawan ng mga Pilipino ang bagoong. Kaya ayan, binanatan ka. Meron pa mga ibang komentaryo rito. May nagmura pa. May, uh, anong balbas yan? Ayan, no? Be! Talaga ba? Huwag yung, ano, favorite spicy food ko. Ayan, sabi. Eh, siyempre nga mga kababayan ko, para maraming manood niya eh. Hindi, ilan ba views to? Tingnan ko nga.
Hindi naman masyadong maraming views eh. Ano ba pangalan nitong loko-lokong to? O yan, nadali ka tuloy ng mga ibang netizen, mga titos, mga titas. At meron pa, eto, sandali lang ha. Para may nakita pa ako, sobrang ano eh, sobrang tema arts yung isa eh. Mga kapederasyon natin, mga kababayan ko. Federasyon siya. Ito, bagoong din kinakain.
Ito na. Ito yung mangga. At ito naman yung alamang. So, ang gagawin natin, titikman natin kung kaya ko bang kainin.
Ang daming gumagawa niyan. Siyempre, for the beast nga. Ay, ateng! <laughs>
So, lalagyan natin ng alamang yung mangga.
hmm. Ah, ano eh, siyempre, para maraming manood sa kanila mga kababayan ko, pero pag-isipan niyo muna yan dahil netizen ang, netizens ang babanat sa inyo. Kaya, pag-isipan niyo mabuti. Marami naman ibang pagkain dyan na pwedeng tikman. Eh kaso, ang magiging reaction nila, hey, ew, gross! Mga ganyan na sasabihin nila. <coughs> Kaya ito para sa inyo. Sa mga handaan, eh, kung di kayo kumakain nun, di, huwag niyo lang pansinin, huwag kayo magko-comment na, huwag kayo magko-comment na. O, nakakahiya doon sa naghanda, inimbita kayo tapos lalaitin niyo yung niluto nilang pagkain. Yung iba, yung iba kasi hindi kumakain ng mga ganun mga putahe. O, shoutout muna tayo ha. Ang isa shoutout ko ay si, sino ba yung shoutout ko? Ah, uh, ito. Si Nanay Eva T V. Isasama ko na si Giovanni de Motorista di Papaya, di Buko Pie, di Watermelon, di Pakwan, di... Ay, Labanos tuloy, maliit pala yun ha. Ate Ruby Vlog, Cherry Papi's Adventure, Oxystab, Shinjin Vlog Official, Michi Tiger Field. Michi, saan ka na? You're busy? Sherlyn Vlog, uh, Jane Barona Vlog, Doc Juday, uh, Coach M B twenty-six, Mamalin Official, Amlena Vlog, Tessa Balo Official, Simply Grace, uh, sino ba to? Si Principal Kim, and then Mayang Vlogs, Chubbs de la Cruz, Latina, may Latina, may Bunso. Saan ka na, Chubbs? How are you? Eldon S K Vlog, Reps S K Jamming Vlog, uh, Ehar Purple, may Bib, uh, Junito Marinado, Mayrati Sanchez, uh, Kapitik T V, Raya May Perolino, Tony Marsan, Diesel Easy Mix, si M J Mix Vlogs, Lovely Mode Forever, si Kathleen, Angel Mix Vlogs, Arlene Hugs, Casablanca, Natasha Mix Vlogs, Mama ni, Mami ni Raj, Eunice and Burgess Tanden, uh, Malus T V, Gwapong Lalaksot, John Mix Vlogs, Benji Opa Sanchez. Benji, how are you na? Angeline Longanson ng New Zealand, uh, Dems Cake, Sweetie Cake Channel, Nuna Wonder P H, Jurens Vlogs, Ella Kimo, Cindy Mini T V, Eris Neris Channel. Eris, how are you? Asan ka na? Evelyn Official, Evelyn Orase, Ati Isabel Tespadulina, Nina Laresma Lorsano, Marites Coco, Kojos T V, Manong Kodjo, congratulations, ha? Angie of San Francisco, Ferdy Albino, Kapaternaga, Rosport Adventure, Family Flower Vlogs, Jobby's Official Channel, Charles Lumawig, Tita Pearl, Boss Anin, Jace, Girly Mersa Casey, Banana, Baby Abby, uh, Sarah Vlog, J C is Over, Dayang Lovelace Texam, Mother Earth, John Carol Vlog, Beth Pilapil, Suenya, Aichel Vlog, Maricel Vlog, uh, Kapango Vlog, uh, si Kali, Kaligatan T V, mga babayan ko. Sino pa hindi ko nababate? Ang dami nakakalimutan, ha. I-recall ko na lang, ha. Basta pagkain Pinoy, huwag niyong aanuhin. Huwag niyong i-disrespect. Mas okay na kung mga banyaga ang ano natin eh. Kasi may mga ibang banyaga, naalala niyo yung balot? Sabi raw ng ibang mga foreigner na masyado, ew, kadiri daw yung balot. Eh, ano nila yun? Ah, yun ang opinion nila, yun ang reaction nila. Pero tayo mga Pilipino, pag ulam natin kare-kare, dapat may bagoong. Pag may hilaw na mangga, may bagoong. Kung ayaw naman kumain, ay di wag, wag niyo lang i-disrespect, wag niyo lang babastusin ang pagkain natin. Yun lang sa akin. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Peace sa inyo lahat. Nangangasim tuloy ako. Bye!